Alam mo ba mga edad namin, tay, ilang taon na ako?
48.
Oh, 48? Anong 48? Na si ate?
49.
Huh?
Ugoy, Ginoo! Ugoy, Ginoo! Ugoy, Ginoo!
Grabe. B. B.
Ano daw do?
Sis, mahigit 60 ka na daw.
Mahigit 60, mahigit 60, mahigit 60.
Kaka-birthday lang niya kaya...
Bilangin mo nga, 1954, ikaw 1950.
Guys, eto na naman ang kabanata sa buhay ng aking mga magulang. Hindi na nila alam ang mga edad namin.
Uy, hindi ako yun. Yan o, tatay mo naiwan.
Wala, nag-ulyanin na sila pareho.
Uy, hindi ah. Ang anak, hindi niya alam kung anong birthday ng mga anak niya.
Ang saya kapag nakikita ko yung nanay at tatay ko na nandyan sila, magkasama sila.
Hello! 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 Si Miss Ito, transformed na ulit.
Hollywood to Miss Ito, nakita nyo? Andyan yung tatay ko. Andyan din ang nanay ko. Siyempre, nandyan lagi nanay ko. Tapos yung tatay ko nandyan. Ako, ito na nga, eksena. Ito na nga. Nagtatampo ko dyan sa tatay ko. Namatay yung, di ba natandaan nyo, nag-vlog ako na pumunta ako Valenzuela kasi namatay yung panganay naming pinsan. Pamangkin niya yun at unang pamangkin niya dahil yung asawa, ay yung nanay nung namatay is kapatid niya. Hindi man lang pumunta. Nababad trip ako. Kasi wala daw pamasahe, hindi daw makapunta dito. Tinawagan namin, nag-cancel siya. Lahat na ginawa ko. Sabi ko, sige papadalang kita dyan. Mag-angkas ka. Kakausap ko yung mga kapatid namin dun sa kabila. Tapos bigla na lang sinabi ng mga kapatid ko, hindi na daw pupunta si tatay. Di ba nakakasama ng loob? Ano yun ah, naku, mga matanda talaga. Eto pa, birthday ng nanay ko na hindi man lang naalala. Diba? Hindi siya nagparamdam. Siguro hindi siya nagparamdam ng 2 buwan siguro. Kulang-kulang 2 buwan. Tapos kahapon, nandito na yan. Pagkagising ko, umakyat agad ang nanay ko. Andyan ang tatay mo. Grabe, di ba? Nakakasama lang na si tatay, at o tay, baba ko. Wala daw siyang gamot na. Siyempre, bibigyan namin yun. Tapos dumating dito mga kapatid ko kasi may event ako kahapon. Siyempre, bibigyan namin. Ayun, binigyan nga ng pera ng mga kapatid ko. Tapos hinihintay niya ako. Dito siya natulog kagabi kasi nga nasa event ako. Pagdating niya kasi, nagmamadali na kami, yung team ko. Di ba nakakasama? Pero siyempre, hindi mo matitiis. Tatay mo, yan dalawa na yan, mahal na mahal ko yan. Eh. Siyempre, alam mo, bumabaliktad na. Ako na yung parang nagiging magulang sa dalawa. Tingnan mo, papagalitan ko sila. Hmm? Ano yon?
Lilipat ako dyan sa, kwan, sa, ano to?
Sa
Asap.
Hindi kayo marunong mag-ano.
Hindi, minsan nakukuha ko to eh, minsan hindi.
Tinuruan ko na kayo kung paano ah.
Alam ko, tinuruan mo.
Oh, nagsayaw. Ba't nagsayaw-sayaw? Ay, nako. Tinuruan ko na kayo kung paano gawin yan. Hindi nyo.
Ay, naku, hindi ko kakabisado yan eh. Minsan nakukuha ko rin kaagad yan, di ba?
Alam nyo na eh.
Pag ako lang mag-isa dito.
Nakakaloka naman.
Yun, yung kapamilya ang hinahanap ko.
Pamilya.
Pag nandun lang.
Pamilya. Sabi. Kumain na. Hindi pa kayo kumain. May Jollibee. Hindi nyo kinain yung Jollibee, Nay. Inyo yan eh. Meriendahin nyo.
Oh, okay na. Alas 12 na pala, oh. Sige na, kaya tayo.
Oh, may meeting ako ngayon. Ay, nang...
Kala ko volleyball.
May meeting ako. Pagdala ko yung laptop ko, may meeting ako. Ito naman tong isang to. Oh, kagabi binigyan ka ba ng dalawa mong anak?
Problema.
O, di ba? Sabi ko sa'yo.
Magkano binigay?
Taglimagan.
5 gani.
Sayang.
Sos, ang gusto, ikaw, pupunta ka lang dito pag naiisip mo kami talaga.
Yan na, huwag mo nang kunin.
Ay, nako, ewan ko sa inyo. So, syempre, hindi matitiis, bibigyan. O, dito lipat mo yan, ay, doon. Ay, doon, at kumain na kayo ni tatay.
Ito ba yung bahaw? Sarap yung bahaw.
Itong Jollibee daw, kainin. Hirap sa'yo, nakatanga sa TV, di mo alam na kumain na siya.
Ano? O, di ba, hindi mo alam na kumain na ako.
Ayan o, kinain na niya. Talaga to.
Konti lang kakainin ko kasi yung kliyente ko magpapakain yun. Kaya hindi nakakain.
Ay, si Gio pala. Gawa ko muna ng pagkain. Kawawa naman. Tama.
Tatay, ano ba yung kailangan bibilin mo?
Yun lang ang amlodipine. Kasi yung
Ano amlodipine?
losartan, marami pa ako.
Ikaw, di na kita mabibilan nun ha, bibigyan na lang kitang pera.
Bakit dalawang klase?
Okay, wala problema.
Baka hindi mo ibili yon.
Makikita ko sa'yo.
Bahala siya sa buhay niya. Kung hindi na problema.
Grabe, ang hirap talaga magpalaki ng matanda. Grabe kayo matatanda. Kumain kayo dyan.
Ano talaga? Ano?
Wait, ako na mag-aano niyan. Wala, wait lang.
Wala ko naman, wala.
Oh. Tay. Nay, oh. Magkano utang ko sa'yo, Nay?
9.
Huh?
Oh.
Oh.
Sa'yo yan, sa'yo yan.
Ah.
Pambili mo. Oh, tay, Nay.
9 ko yan, ah.
Yung 9 mo. Oh, tapos bibigyan kitang pera. Oh.
Ano to?
Bigay ko sa'yo. Suklian mo ko. Bibigay ko lang sa'yo ng 50 pesos.
Eh, wala akong barya, no.
<laughs> Eh, itago mo na yan.
Naubos yung barya ko kahapon.
Para sabi mo, binigyan ko si tatay, tas hindi kita binigyan. Oh, ayan.
Dapat lang ako muna bago siya.
Ang dami mo nga, ay, ang dami mo nga barya eh.
Ay, ganda.
Oh, wala.
Ayun o.
Kay Andrew yun, di akin yun.
Ah.
Eh, yun nga.
Ang pera ni Andrew, nagre-respetuhan kami, di kami nakikialam. Pag nakikialam, sinasabi namin.
Oh, alam yon, di sana.
Ako, hindi ako nakikialam sa pera.
Oh.
Pera ko, pera niya.
Pera namin ng mga anak nyo.
Tapos pag wala siyang pera, nangungutang siya sa akin. Ako tagabayad ng Lazada niya.
Ah.
Kaya binayaran niya ako <clears throat> dahil utang niya ito pambayad sa Lazada. Ay yung ano, Shopee.
Oh. Ah. Oh, ikaw, sabi ko sa'yo, dali mo dito yung dalawang kambal eh. Di mo naman dinadala yung kapatid namin. Sos, puro ka...
Dinadala lang niya sa Pasko.
Sa Pasko.
Sigurado yun.
To...
Oh, may pamangkin na kayo dun. May isa pa.
Ay, bakit? Sino nabuntis?
Nanganak si ano, Madil.
Ay, nanganak na.
Madil. <laughs> Mabel.
Oy, ganun talaga ang buhay.
Oo nga.
Tanggapin.
At saka,
Eh, hindi. Alam mo ba mga edad namin, tay, ilang taon na ako?
48.
Oh, 48? Anong 48? Wala,
ano, grabe siya.
48 ako.
Oh, hindi mabili. 49.
O, ilan na si ate?
49.
Uy, Ginoo! Uy, Ginoo! Uy, Ginoo!
Bakit?
Oh, tingnan mo. Wala talaga tong Andrew. Ayaw ko siya.
Grabe. Eh, si Mabi nila na.
26.
26?
Ah, si Marvin pala.
Grabe. B. B.
37.
37?
Narinig lang niya sa akin yan.
Tatay, si ate, 45. Ako, 44. So mo nakuha yung 49, pinatanda mo talaga kami.
Hindi kasi yung mag-birthday ka eh.
Hindi.
May birthday ka.
Pataka lang.
O, si nanay ilang taon na?
Si Mabel. Ayan, mahigit na 60 yan eh.
Oh.
Ano daw daw?
Sis, mahigit 60 ka na daw.
Mahigit 60? Mahigit 60? Mahigit 60?
Kaka-birthday lang niya kaya
Bilangin mo nga, 1954, ikaw 1950. Uy, naku, ewan ko sa'yo.
nakakaloka. Alam mo bang nag-birthday yan 70? Nung August 5, 70 na si nanay. Ikaw 73.
4.
4. Oh, tama ako. Mali ah. Naugulyanin ka na. Dami mo kasing mga ano.
Dami niyang iniintindi sa buhay niya, kamo na hindi naman tama.
Wala ah.
Grabe, grabe.
Grabe talaga.
Oh, but anyways, binigyan ko na kayo ng pera. Kaya, ayusin nyo na yung buhay niyong dalawa.
Wala pa Pag alis ko dito, dadaan ako sa Mercury.
Ano? Dumaan ka muna doon kasi aalis na ako. Actually, alas 2 ang alas 12 meeting ko.
O eh, alas 12 na.
Alas 12 na.
Uy, yung aso, paano na nangyari doon?
Oh, eto na. Sige na. Aalis na ako. Guys, eto na naman ang kabanata sa buhay ng aking mga magulang. Hindi na nila alam ang mga edad namin.
Uy, hindi ako yun. Yan o, tatay nyo naiwan. Anak na.
Wala, nag-ulyanin na sila pareho.
Uy, hindi ah. Anak ng anak, di niya alam kung anong birthday ng mga anak niya.
Anak ng anak, hindi alam ang mga birthday. 48 na daw ako, ang tanda ko na. Grabe.
Hindi mo kinakain yung Jollibee.
Oh, kainin mo.
Akin ba yun?
Oh!
Kakainin ko.
Round 1, fight.
Ako mga langaw ito ah.
Ano gagawin dyan?
Grabe talaga. Ay, naku, malilate na ako, guys. That's my parents. Nakakabwisit sila. Charot, keme. On the way na ako sa meeting. Alam niyo, ang saya kapag nakikita ko yung nanay at tatay ko na nandyan sila, magkasama sila. Kahit iba-iba na yung buhay nila. Na mamimiss ko yung mga ganon, yung ganon, yung kasama ko yung dalawa. Ang cute lang nila kapag nagtatalakan sila, kahit nakaririndi talaga ako, pero di ko talaga matiis. Kahit minsan, alam mo yung matanda kasi, pero gusto ko yun, yung dalawa sila, magkasama sila na nagbabangayan, ang nakakatuwa. Actually, gusto yun din ng nanay ko, gusto rin yun ng tatay ko. Namimiss nila yung isa't isa. Ako, namimiss ko na magkasama sila. Na sana lagi na lang sila magkasama bago sila mamatay. Mahal ko eh. Mahal ko yung dalawa na yan kahit nai-imber na ako eh.
Hello, si Miss A to.